Ang katotohanan ng ating buhay. Ang ibabahagi ko sa inyo ngayon ay ang apat na katotohanan ng ating buhay dito sa ibabaw ng mundo. Ang number one ay maiksi lang yung buhay natin. At ito ay isang beses lang. Kaya wala na tayong chance ng pangalawang buhay pag nawala na tayo. Kaya ang buhay natin, ingatan natin, alagaan natin ang sarili at gawin natin itong makabuluhan. At ang number two na katotohanan sa ating buhay ay lahat ng kung ano yung meron tayo ngayon ay yan ay hiram lang natin. Ipinahiram lang sa atin ng ating Panginoong Diyos dahil titignan niya kung paano natin ito gagamitin sa mabuting paraan. At ang number three ay bago tayo magiging success o makamit yung mga pangarap natin sa buhay, ay hindi nyo ba alam? Ang dami nating mga hirap, ang dami nating mga pain, sacrifice, bago na mapasakamay natin ang lahat. Bago mapasakamay natin yung ating mga pangarap, kailangan pagtiyagaan mo, paghirapan mo talaga. Dahil kapag hindi mo yan pinaghirapan, mawawala ka agad sa'yo yan. Kasi alam mo, pagka pinaghirapan mo, yung success mo talaga, pinagpawisan mo, ay masarap sa pakiramdam. Pero kapag ka galing yan sa isang iglap lang o masama, mawawala ka agad yan. At syempre, ang number four na katotohanan sa ating buhay ay lahat ng kung ano yung meron tayo ngayon, pagtapos na yung oras natin dito sa ibabaw ng mundo ay isang iglap lang yan, mawawala lahat yan. Kaya tayo, isang beses lang yung buhay natin, gawin natin itong makabuluhan. Mga kung ano yung man yung mga meron tayo ngayon na pinaghirapan natin o ibinigay sa atin ng Panginoon Diyos o ipinahiram sa atin, huwag tayong madamot sa ating kapwa. Kung meron man tayong maibahaging tulong sa mga nangangailangan, ay kailangan natin silang tulungan. Dahil pag nawala naman na tayo dito sa ibabaw ng mundo, hindi naman sa atin lahat mapapasa atin yan, mapapasa iba yan. Kaya, yaan ang katotohanan sa ating buhay. Reflection.